Hello, madlang people! Welcome back sa aking vlog sa Hari at Mutya ng Pasko 2024. At ito na nga ang ganap pagkatapos ng kanilang cotillion ng mga muses natin at consort. Nag-royal entrance na sila pagkatapos. At ayan, kasama ng mga Marjorette ng Jose Monfort. At ayan ang magaganda nating mga muses at mga gwapong consort.
Paul Elric and Beaver Mr. Bernard Ermita and Mrs. Geneva Bernita, together with the seventh runner-up, Princess Chloe Allison L. Bernita. Parents,
Against the light ko, boy, dito sa piyak.
Oo. Maagi ako
dito sa likod, ay pa man na, excuse na lang.
Followed by our sixth runner-up, Prince Leonard C. Miranda Jr. is the son of Mr. Leonard Miranda Sr. and Mrs. Rhea Miranda. Together with our sixth runner-up, Princess Benji B. Braga. Princess Benji is the daughter of Mr. Joseph J. Braga and Mrs. Daisy Braga.
Fifth runner-up, Prince Jose Rene E. Peñaranda Jr., son of Mr. Jose Rene Peñaranda Sr. and Miss Angie Talayawan. Together with the fifth runner-up, Princess Ashley Kim Piadong, daughter of Mr. Mark Anthony Piadong and Mrs. Karen Piadong.
Our fourth runner-up, Prince MJ T. Vitanas. Prince MJ is the son of Mr. Lolito Vitanas Jr. and Mrs. Arlene Vitanas. Together with our fourth runner-up, Princess Sophia Kate M. Romaldo. Princess Sophia Kate is the daughter of Mr. Vito Romaldo and Mrs. Roxanne Romaldo.
Third runner-up, Prince J. Kian S. Peñaranda. J. Kian is the son of Mr. Benji Peñaranda and Mrs. Maria Leon Peñaranda. Together with the third princess, Mary Christine N.
Mary Christine is the daughter of Mr. Michael Eclarinal and Mrs. Cindy Eclarinal.
Next in line, we have our second runner-up, Prince Arvin C. Demigilio. Prince Arvin is the son of Mr. Joven Demigilio and Mrs. Arlene Demigilio, together with our second runner-up, Princess Daniela A. Senal. Daniela is the daughter of Mr. Rafi Senal and Mrs. Glenda Ronaldo.
And our first runner-up, Prince Israel Zach A. Kubugda. Prince Israel Zach Kubugda is the son of Mr. Jordan Kubugda and Mrs. Aiko Kubugda. Together with the first runner-up, Princess Catherine K. B. Polo. Catherine K. is the daughter of Mr. Joselito Polo Jr. and Mrs. Lira May Villarbo.
Followed by our crown bearers, Nash Andre D. Martinez and Eric Isaiah T. Iglarinal.
And our scepter bearer, Priscilla K. Lee.
Band bearer, Sam Israel Capistrano.
Sash bearer, Paula Marie de la Cruz.
Our bouquet giver, Ryan Esguero Vilonio.
Trophy bearers, Princess Isabel Edith and Catriona May Bermejo.
Token bearers, Nicole Faith Young and Mitch Chriselle Binasas.
Cape bearers, we have Mike Zion P. Eclarinal and Gilbert Brett Santos.
Ladies and gentlemen, our Hari at Mutya ng Pasko 2024. Hari ng Pasko 2024, King Sibi John D. Martinez. King Sibi John is the son of Mr. Edwinson Martinez and Mrs. Lerma Martinez. Together with our Mutya ng Pasko 2024, Queen Andrea L. Dana. Queen Andrea is the daughter of Miss Victor Dana.
Ladies and gentlemen, we have also our Secretary, Mrs. Margaret Santos, Mrs. Sally Dana, Kagawad, we have Honorable Felix Equino, Honorable Robin Sarosa, Honorable Ramonito
At ayan, pagkatapos nga ng ating royal entrance ng mga muses natin at mga consort, kasama ng mga faculty and staff, mga kagawad, barangay kagawad. At ayan, nag-intermission ang grade 1 ng Ice Cream Yummy. At pasensya na sa ibang mga parents, hindi ko na na-video-video ang paglagay ng mga sash sa inyong mga anak kasi nga nabisi ng inyong lola sa kakabantay doon sa likod ng stage kasi nga biglang humangin at ako ang tagahawak doon <laughs> sa likod na ano ng backdrop. Baka naman matabunan ng ating king and queen. At pasensya talaga at ito lang ang na-video ko. Siyempre, ang moments ng aking king na anak na si Sevi John. At dahil nga wala dito ang aking husband, si Kagawad Ramonito Binimilo Jr., ang nag-sub muna sa kanya. Ayan, niyaya ko muna siya na siya muna ang mag-sub sa kay kumpare ya. At pagkatapos nga ng bigayan ng mga trophies at saka ang sash ay nagbigay naman ng intermission yung grade 5. Ayan, na sumayaw sila ng, ay, hindi ko alam kung anong sayaw yan sa TikTok, nakalimutan ko. At ayan, nakita nyo, ang king natin <laughs> gumagaya din, sumasayaw din siya. At ayan, panoorin niyo na lang kung anong sayaw niyan. Ayan, at ang gagaling sumayaw ng grade 5. Naghalad na da sila sa ila nga queen. Kay classmate nila ang nag-queen. Ayan, naghalad sila sa kay Andrea ng sayaw. At yung sa kay Sevi naman, yung mga bakla doon sa Lamintaw, mahalad man tani, ugaling nagbisyo ila nga music. Ti wala na dayon eh.
Yung akla, ano ba yung tawag sa group nila? Excited pa naman sana yung mga bakla na yon. Kaya lang, <laughs> dahil nga nadidili yung ating programa, pinastop na lang muna sila. Mamaya makikita nyo sa ating video. At nandito na tayo sa part ng pagbigay ng mga tokens sa ating king and queen. At ayan, tuwang-tuwa yung anak ko. Siyempre, tuwang-tuwa ang king natin dahil matatanggap niya na si Godzilla. Ang giant na Godzilla. Talagang tuwang-tuwa siya dyan. Talagang sabi ko sa PTA officers, sa mga officers or at members ng PTA, sabi ko, imbes na teddy bear yung ibigay nyo na token, Godzilla na lang. Kasi matutuwa yung <laughs> anak ko talaga dyan sa Godzilla. Sabi ko kasi kapag mag-ano ba tana, magbisyo tana sa babaw stage o sa parade ba, hindi niya makuha ang Godzilla. Ti, mayo man kay gusto niya gid makuha ang Godzilla or ang dinosaur, ara, nagpahimuyong man siya sa stage, nagbehave man siya, wala siya nagbisyo. At ayan, kitang-kita naman sa mukha niya. Tuwang-tuwa siya matanggap ang Godzilla.
Ang token kay eskwela, gidugangan ko lang.
Ah, amo gali ran.
Oo. Oo, kay ba ay gusto ya to gaday na Godzilla mo.
Dinosaur gid lipay na mo na.
Oo, te lipay ta na.
Oy.
Amo ra hambal ko, hindi ka mas may ka gito para nga mabaton mo ang dinosaur. <laughs> Kalipay ya ta.
At dito na nga tayo sa moment na ito na bigla kaming hinangin at syempre ang nanay ng king, ayan, tingnan nyo.
Kay tungod mahangin ang <laughs> nanay sang queen. Sang king.
At nasa part na tayo ng pagbigay ng mga trophies sa ating king and queen. At ayan, hindi ko na naman na-video yung pagbigay ng mga trophies sa mga ibang muses. Pasensya po. At ayan, kasunod niyan ay ang paglagay ng mga korona sa ating hari at mutya ng Pasko. At ayan, si Sir Danilo Caro ang naglagay kasama ng ating PTA President na si Inday Winnie. At sa Queen naman ay sa ating principal na si Ma'am Ami Bayuna. At ayan, at ang kasama niya ay si Kapitan, ang barangay kapitan natin na si Maninoy Sidney Sason.
Sibi! Sebi! Sibi! Amo lang.
At nandito na tayo sa part na maghalad tani ang mga bakla nga ni sa aton nga king. Ugaling kay nagbisyo ang ilang nga cellphone, wala nag-sound ang ilang music. So sabi ng ibang teacher na sunod na lang sila. Sa sunod na lang ng part ng program kasi nga baka madili yung kuha namin, yung program ng Mutya, at kasi nga umuulan na, baka lalo <laughs> kaming bagyuhin. At so ayan, hindi natuloy ang kanilang halad. At dahil nga hindi natuloy ang kanilang intermission, ayan, at nag-proceed na lang sa pag-announce ng winner sa padamo-damo, like sa online ba, ang People's Choice Award. At ayan, at syempre, tingnan nyo kung sino ang nanalo. Yung iba na disqualified pala kasi nga mayroong nagtawag dito, nag-auto-react, nagpa-auto-react sila daw kaya na-disqualified sila.
Sana. Mapalid guro ron no ah. Mapalid.
No other than our Hari and Mutya ng Pasko
Woo!
2024, King Kevin John the First and Queen Andrea the First.
Pungko.
So to give the sash, may we call on Ma'am Annie G.
Pungko ko madagdag na.
Bayona and Mrs. Winnie O. Pons to do the honor.
People's Choice Award. Ang sa voting online.
Ah, sa voting.
Naka-develop ba? Naka-pink sila. Para na Ano ka live ka?
Nami ro, no?
Oo. Oh, para pakita ni Ana Rose. Takot sa likod na.
At ayan, nagpapasalamat nga pala ako sa mga nag-heart at nag-shares ng mga pictures ni CB at ni Andrea. Thank you so much. Kung hindi dahil sa inyo, hindi sila nanalo ng People's Choice Award. Maraming salamat sa suporta nyo.
Tindog, Sib! Tindog! Smile! Hindi pagtapos!
Tabuni. Sibi, hindi pagtabuni ang na.
Nami ya, ano ni sa Elens niyo.
350 lang, barato lang. At nasa ending part na tayo ng ating programa ng Hari at Mutya ng Pasko. Siyempre, yung closing remark ay si President Day Winnie. Ayan, pakinggan niyo ang kanyang speech.
Uy, mapa-picture pa na sila.
This quote.
Ha?
Tanan sila.
Picture ba na ito daw?
At syempre, hindi mawawala ang group picture. At ayan, nagpicture-picture ang ating mga muses, ang ating Hari at Mutya ng Pasko 2024, kasama ng kanilang mga ushers at usherettes, mga cupbearer. Thank you so much sa lahat ng suporta nyo sa aming Hari at Mutya ng Pasko 2024, sa lahat ng mga nag-donate ng kanilang mga blessings. Thank you so much. Sana sa susunod na project ng aming school, ng Talisay Elementary School, ay patuloy pa rin kayong magbigay ng inyong blessings. God bless us all. Thank you for watching. Mga kapamilya, kapuso, thank you so much.